Say hello, good morning. Wala kami yung tulog ngayon. Kasi umuwi si mama kagabi, umuwi ako kagabi 10:30 na. Galing sa trabaho. And kaiidlip lang namin, itong batang ito, nagising. At ginising kami kasi nag, ano siya, naggagag. Nung parang nagduduwal. Ewan ko anong kinain niya kahapon. Sabi ng tatay niya, kumain daw ng lollipop at saka pumunta sila ng tindahan, kumain daw ng pizza. Hindi ko talaga alam kung ano yung kinain niya. Kasi nasa trabaho nga ako kahapon ng hapon. Pagkahatid nila sa akin, pumunta sila ng tindahan. Say hi! Mommy! Hey, come here! Where you going? Ayun na. Ano na. Punta na siya doon sa sala. Manood na siya ng palabas niya. So, ayun guys. Wala kaming tulog. May trabaho pa ako mamaya. Isa pa. Isang araw pa. Balikan ko ulit kayo maya-maya. Ano pang, ay update ko kayo maya-maya doon sa trabaho ko. Ayan guys, nakapagluto na ako. Nagprito akong isda. Kasi may sausawan tayo dyan. Toyo, may sili, kanin. Ayan, tapos may kape. Kain muna tayo guys habang medyo okay-okay na si Nayeli. 2 hours nang <laughs> parang akong nakalbo. 2 hours nang lumipas at medyo ano na siya. Hindi naman na siya uli nagsuka. So, I hope magtuloy-tuloy na. Kumain na rin siya. Kumain siya ng itlog at saka ng ano. Ano ba yung kinain niya? Itlog. Basta kumain na siya. Kumain siya ng dalawang subo lang ng kanin, tas itlog yung nagustuhan niya. Nag-scrambled yung ate niya. Mag alas 11 na, so hopefully at 12 makatulog ako kahit 2 hours lang. Trabaho ko mamaya. Mahirap yung panggabi pag napupuyat ka tapos hindi ka makatulog. Alam nyo na, nagkakaedad na rin tayo. Ayun o, narinig nyo ba siya? Naglalaro siya Coco Mine. Nandun siya sa bintana. Nilalabhan ko na lahat ng mga beddings namin kasi sinukahan nga niya. Update ko kayo ulit guys. Sana magtuloy-tuloy na siya na okay. Naglalaro naman na siya. So sa kwarto oh. Tinanggalan ko yung beddings yung kama. Yung iba pa nasa lapag. Nakasalang na ako ng dalawa. Ano, naglalaro na siya so.
Kanina ayaw niya maglaro, umiiyak lang siya. Pero ngayon naglalaro na. Okay na siguro. Sana tuloy-tuloy na. Pinaandar ko yung aming humidifier. Tapos nilagyan ng gamot kasi sabi ko baka barado lang ilong niya. Ayan. So, hey guys, ilang araw ang pagitan nitong aking video, guys. Pinagsama-sama ko na lang. So, di ba nabanggit ko sa inyo na masama ang pakiramdam ni Nayeli. And nakuha ko rin. So, ayan, puro kami Pedialyte, <laughs> guys. Yan ang iniinom niya. So, binilan ako kagabi ng asawa ko ng soup. Pero talagang hindi ko siya makain. Wala talaga akong gana. Tinikman ko lang, hindi ko talaga siya makain. So, kahapon, maghapon, walang kain. Pero ngayon, parang naramdaman ko nagugutom ako. So, we'll see kung makakain ko ba to. So, ininit ko na lang ngayon yung soup na binili niya sa akin kahapon. Samahan niyo akong kumain, guys. So, yeah, medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. Hindi pa rin siya ganun ka-okay, pero better than yesterday. Hopefully, magtuloy-tuloy siya, guys, kasi bukas may pasok na naman tayo.
Mama.
Tubig lang ako ng tubig kahapon at saka biscuit.
Mama.
Pinakain ko lang si Nayeli, ayan. Am, am.
No.
Kunti lang. Kunti pa. Hindi pa ikaw busog eh.
No.
Oh.
No.
Ayaw makinig. Sabi ko sa kanya maglakad-lakad kaming konti. Pati siya imbis na gatas, yan na lang din, Pedialyte na lang din. Pero simula kahapon, okay na siya. Pero sinubukan pa rin namin na magdamag Pedialyte, tsaka pinapakain na lang siya ng solid food. Sarap?
Sarap.
Kumakain din siya. Ano talaga guys, magtuloy-tuloy na. Medyo may panlasa na ako. Hindi yung ano ha, ibang klase tong nakuha namin, hindi to yung isang iniisip nyo. Ano lang to, yung normal na nangyayari sa mga bata. Pero I think it's virus din kasi pati ako eh, nadali. Dalawa ko rin pamangkin.
So magandang gabi, guys. Maghahapunan ako. Wala pa rin akong ganang kumain. So yung ipapares ko na lang sa kanin ko is mangga. Ayoko yung ulam namin. Actually, wala palang ulam. <laughs> I lied. May ulam, pero ano nga ba ulam? Hindi ako nagluto. Yun yun eh. Parang Pilipinas na lang, mangga na lang. Ganyan lang. Teka nga. So, ayan. Konting kanin, tapos mangga. Talo-talo na yan, hapunan. Alas 9 na ng gabi kasi nagluto pa yung anak ko ng kanin. Kinain nila kasi lahat ng kanin. So, nagluto sila. Tama-tama na wala pa akong gana kanina. Ito pa lang kain ko simula nung nag-soup kami kanina na Yali. Yung soup din, broth lang yung kinain ko tsaka yung gulay. Diba? Kakaedad na talaga yata. Hindi ko lang pinakita kay Oscar na hindi ko kinain yung soup kasi pagagalitan niya ako. Buti pa sana kung arroz caldo na lang yun. Baka makain ko pa. Baka bukas magawa akong arroz caldo. Bukas may pasok sa trabaho. So, yan muna ang ating update, guys. Sana bukas okay na ako completely. Dahil may pasok na naman. Si Nayeli okay na siya. Nililimit na lang yung gatas kasi tuwing kakain siya ng gatas, nagbabasa yung dumi niya. So, I think bug flu, stomach bug or stomach flu yung nakuha namin. Ewan ko ano yun. Okay naman kami lahat. Isang araw lang naman ako na ganun. Kaso lang, yung ano ko, yung gana ko sa pagkain, wala pa rin. So, kita tayo uli next time, guys. So, sana completely okay na ako bukas. Okay na ako ngayon dahil kahapon talagang hindi ako makabangon eh. Ngayon, nakapaghugas na ako ng pinggan, nakapaglaba na ako.
Nagawa ko na lahat yun. Nakapag-coupon pa ako, guys. <laughs> Nanghihina. Nag-coupon pa ako kasi maubusan na kami ng wipes niya eh. Hindi naman maubusan. Ayokong yung naglo-low yung stock. So, ayun. See you guys again next time. Have a great night. Bye.